Guys, kala namin yesterday is a last minute shopping. It's today's last minute shopping pala. We need pa to find an open store for ano. We have deliver, oh. We have delivery, uh, dishwashing, and then we go na. Uh, we try to find stores na open, na wholesale. Kasi wala na kaming one point five go. Wala. Uh, so we just try to get out. So busy-busy kami kasi two thirty na kami nagsara kagabi. No, umaga na. So yon. So grabe yung sales natin. And uh, wala na, hindi yung sarado na naman yung aming ano, yung aming classmate na kasali. Yun. So see you later, nagda-drive daddy guys. Kanta tayo guys. Let's sing.
Uh, what you looking for?
Danis.
Is there no safe down that way?
Yeah. All I want for Christmas is you, baby.
I know the other one is down this
Ay, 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 ay. Hindi ko na-unbox guys yung regalo ni Daddy sa akin. Mamaya try ko. Pero ako may gift din ako kay Daddy. <laughs> Do you like my gift, Dad? <laughs> Hindi ko na sasabihin. I will not mention what is my gift to Daddy. But it's for sure is valuable and expensive.
way. Oh, she is.
<laughs> Yeah. And ano, hindi, not special, Daddy's ano, Daddy's gift to me. Kasi, ano, we're all the same girls. Meron si Angie, si Kauri, tas ako. <laughs> But it's fine. It, it's the thought that counts. <laughs> Right? Yeah. Iba kasi gusto kong gift, guys. I want, ano, uh, touchable gifts. <laughs> Alam nyo, guys, everyday na lang na, uh, every time na me and Daddy Park go, goes out, there's so a lot of many idiot drivers talaga. Uh, most, mostly mga motor, ano, motor driver, no, mga motorbikes. They li-, they like to pass in a suicide pass, right side, no? So paano?
Or you get kids driving like this. They're trying to overtake.
Yeah, oh, look at that, oh. Naku.
That's right. You need enforcement to get the kids off the road.
Yeah.
The overtakes and make a right.
Ayan na, ubos. All I want for Christmas is you.
This is how they learn all their bad habits.
<laughs> Alam nyo guys, yung, yung Christmas ni Daddy every year is about just relaxing at home, uh, exchanging gift, but us, no, business. <laughs> Busy as a hell. <laughs> Uh, see you later guys kung saan kami makakahanap ng supplies. We, uh, Daddy needs to focus on the road. Bye!
Grabe guys, napakaraming pasaway talaga oh. Oh, mga wala pang helmet yan. Oh. Kasi minsan may mga dala pang bata, pero mga hindi mga nakaano. Hindi naman guys yung mga yan. Lalo na yung nandito sa gilid na may na nakaputi na sa likod. Naku po, napakapasaway.
I guess the parents just think, oh, we can have another one.
Hmm. Ano, gustong-gusto nilang biglang sisingit dito sa kaliw, sa kanan. Mga kala mo hari ng mga kalsada. No? Tapos pag naaksidente, ano batas? What is the law? Who gets hurt? Oh, daddy! Ay, mga sila pa galit. Sisingit dito sa gilid. Eh tapos syempre mabibitin si daddy dahil usat. Diba? Sila pa galit. Oh, napakatitindi nitong mga to. Aka, kung makatingin pa, akala mo mga ano, mga bopols naman mga magsipag-drive. Nako, idiot, very idiot. Paskong Pasko, no? Christmas na Christmas. Akala mo baka maiiwan ng mga ninong at ninang at hindi makapamamasko. Oh, this driver naman, cellphone. Drip, jeep, jeepney driver. Ah, wala ang focus. No? Mga galit pa kapag ka mga binusinahan mo. Ay, Diyos ko po. Panginoon ko, daddy, careful. Ang mahirap dito, yung matino mag-drive, sila pa yung mag-adjust. No? Yan. Diyos ko. Sila pa mga galit. Akala mo ano, minsan naman, pagka sa kabilang side, guys, sinasakop na to. Ay, nako, Diyos ko, Lord. Ayan, guys. May Dali, ay, Dali, not Dali, O-Save. May O, there is an O-Save here, guys. Katabi ni Puregold. Yes. So, we all,
Yeah.
we have O-Save in Pandi. Two na? Two O-Save? Ayun, guys, so may O-Save. And then, yan yung D B Mart na naging Puregold. Okay, you hear that?
Here?
Yeah. Oh, yeah, O-Save, oh.
Oh, we'll save over here.
Mm, O-Save. And then, may Puregold pa. So, we can buy whatever we need.
You want to save first?
Yeah, O-Save first. So, I can save first. <laughs> Here. Or there. Where's the parking? There? Parking?
Yeah, let's park up there. I think we
Ayan ang O-Save ng Bunsuran Pandi.
just turn around and park right there. Park.
Park tayo, guys. Park. Hmm? That is O-Save. Reduce. Reduce.
Uh, if they got anything.
It's bigger here, ano?
<laughs> Yan. <laughs> Grabe. Pauwi na kami, guys. Busog na busog kami. Hindi na kami nag, ano, kumuha ng, ano, ng video kasi ang dumi-dumi nung lamesa na kinakainan namin. Kaya kumain lang kami nung, yung kapag ka namimili ka sa mga groceries, yung uh, may Master Siomai, may mga potato with, ano, potato with hotdog or potato with nuggets or cheese stick. Nakalimutan ko lang yung pangalan eh. Pero in order namin, K one at saka, ay no, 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 K five at saka S one. Sarap ng kain namin ni Daddy. And then, fried, ano, fried noodles na may toppings, Daddy. Fried noodles with toppings of egg. Grabe, busog na busog kami ng Daddy. Yun, tapos nga, nag-Pure Gold pa rin tayo. Naka sixteen thousand tayo, almost seventeen thousand tayo kay Pure Gold. And then, naka, ano naman tayo? Naka magkano, how much ba kay, ano, kay O C? O-Save, O-Save, save, O-Save, save. Tingnan natin si O-Save. O-Save, we've got um, twelve thousand two hundred sixty-five. Ayan. So, all in all, naka almost ano tayo? twenty, ha?
thirty.
Almost thirty. Yeah. Marami na naman kami liligpitin. Paskong Pasko, it's December twenty-five, guys. Literally, we need to shop. Naghahanap kami ng one point five Coke. Wala, wala. Where kaya you think that?
Yeah, last night I was surprised.
What? Last night?
Yeah.
Ayan. Super duper. Ayan. Wala kami nahanapan na ano. one point five Sprite, one case. And then, uh, Pepsi. Yun lang meron. Ano kaya da? Eh, very expensive pala Alfamart. <laughs> Golden, ano pala yun? Golden...
There's, there's another save up here.
We have O-Save here? Wala. Wala O-Save here.
Uh, it's the website. Let me speak.
It's L B C.
No, just uh, around the corner here.
<laughs> May O-Save pa raw dito, sabi ng daddy. Wala, puno, puno, puno. Hello mga kasari, mga hello, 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 hello. Alam nyo guys, three times ano, three times shoot. Kasi ano eh, medyo ano pa ako eh, groggy pa ako. Tingnan nyo naman ang eye bag ng Mami Park. At saka ni Angie, nako. Kasi nga, like kagabi, one o'clock na kami nagsara. Grabe. Uh, kami lang kasi yung bukas na tindahan din. So, alam nyo, naubusan kami talaga ng Red Horse. Kung marami kaming Red Horse, baka nag-triple quota din kami.
Kasi po nung uh, December twenty-four ay uh, tumaas po ng twenty thousand yung ating previous last year, yung last year natin na December twenty-four na sales. And then, uh, nag-double quota naman tayo kahapon. But I'm expecting it almost, mag-almost uh, quadruple. Kung sana meron kumpleto ng ano, kung sana may Red Horse. Kasi po napakaaga pa lang wala na kami Red Horse. So talagang ang hirap ng uh, maubusan, no? But still to God be the glory, no? Syempre pagpapasalamat pa rin natin na na ano, sabi ko nga noon, God, and, uh, Lord, ang dami-dami ko pong gastusin tsaka bayarin after Christmas. Bigla guys, ngayon, three days sarado yung ating kakompetensya. Sarado siya ng twenty-four, twenty-five, at ngayon twenty-six. So, God will make a way na hindi, hindi mo naman, hindi mo naman ikinatutuwa na, I mean, huwag tayo magpaka-plastic. Masaya tayo na sarado ang ating kakompetensya. But, uh, pag-iisipin mo kasi, uh, ano kung magiging paraan para ma-, para makabawi ako ng benta. So, I can't, I can't believe na magsasara ng three days yung kakompetensya natin. So, talagang nakagawa ng paraan ang Panginoon na, uh, mabless tayo, no? Eh, nasa bakasyon naman yung ating kakompetensya, hindi naman nagsara kundi na dahil nagkasakit o may nangyari. But sila ay nagbakasyon. So, ibig sabihin, kahit papaano, uh, yun, good riddance yung nangyari, ika nga. Ayan, nagkakagulo. So, yun nga, no? So, to God be the glory talaga. Grabe guys, yung pagod ko. Akala ko, last minute shopping namin ng December twenty-four. Na, namili pa kami ng December twenty-five. Imagine that. Nakita nyo naman kanina, di ba? So, sana kayo ay uh, masagana din ang inyong uh, bentahan, no? Nagpapasalamat lang ako at talagang masasabi kong kotang-kota kami. <laughs> No? At mas kotang-kota at sana kung nakumpleto kami, no? Hindi talaga binibigay ni Lord lahat, no? Bibigyan ka niya talaga ng magandang benta, pero kumbaga ba ay um, siguro hanggang doon lang talaga, no? But uh, of course, uh, next time, more preparations. Pagkasumahin kasi, kung titingnan namin ang demand, napakataas ng demand, but the, the, the capability to provide is um, talagang ano kami, uh, halimbawa, sampu ang demand, uh, lima lang kami. Lima lang ang kaya namin i-provide, parang ganoon, no? So kung dati, sampu ang demand, isa lang ang kaya, ngayon, sampu ang demand, lima lang ang kaya. Ibig sabihin, good problem pa din, kulang pa din, kinakapos pa din. <laughs> Pero fighting lang, guys. Siguro if it's not my bread and butter, I'll, ang bilis kong napapaano kasi babalikwas palagi yung puhunan eh. Lahat ng kinita, ma- oh, mapupunta lahat pabalik sa, paikot sa tindahan eh. But because bread and butter na namin ng tindahan, so syempre, hindi na niya solo lahat. Talagang kakabig at kakabig kami kasi nga, bread and butter namin siya. So ito yung ano, but still maganda pa din, uh, sustain, uh, sustainable pa din para sa amin sa both business expenses and both personal needs namin, no? So, uh, thank you to everyone to uh, be with me in this ano in this journey of mine. So I'm going to have a formal uh, message and formal uh, pagbati sa inyong lahat. So we are soon to be, ano, we are soon to fourteen K subscribers. Maraming maraming salamat po sa nag-subscribe, magsusubscribe pa lang at patuloy po na nagnanais matuto mula sa mga learning video, mga learning videos ng Mami Park. So, thank you very much, and um, I would like to shout out Mama Neng's Vlog, Jenny Lynn, uh, Alunan, Ricky Añuevo, Eleanor Rosero, Ellen Pilar, Veron Chill twenty-four, Forest to Forest of Joy, Grace De Los Santos, Rebecca, Rebecca Canzana, Ki, uh, Kring, sorry guys, Kring Zapata. That's all, no? U S. Tingnan natin ang U S. Uh, that's all guys for today's video na ating uh, pagbati. Merry Christmas and uh, advance Happy New Year to everyone. If you are all have, um, if you want to, a topic that we want to vlog, you want to vlog eh, by me, or you want me to discuss, learn at uh, yung mga insights ko or opinions ko, just comment down below, no? Maraming maraming salamat po. So, uh, natutuwa lang talaga ako kasi nga, uh, triple quota and then uh, double quota and then uh, more than quota I think today. So, yun lang yung masasabi ko doon. Um, isa sa tanan ng ano ko guys, sa tanan ng pagtitindahan ko, ngayon ko lang uh, naranasan yung in just two days ay makaka six digit ano ko sales. So nagpapasalamat lang talaga ako. <laughs> In just two days, six digit sales ang mami. So thank you very much. To God be the glory. Wala akong masabi. Ah, I'm so ano, I'm so overwhelmed, no? Kasi pag titingnan ko si plus, oo nga, grabe. Dalawang araw lang. Pero syempre, ang, ang, ang ano naman nun guys, ang kapalit naman nun ay puyat, pagod, sakripisyo, no? Hindi naman yan ibig sabihin na nag-sales ka ng ganun eh. Parang uh, katulad lang din ng normal days mo. Syempre hindi. Ang daming hirap niyan, pagod, sakripisyo, diskarte kung paano mo ma-accommodate ang mga customers mo, diskarte kung paano mo mai-display ha, ang mga items mo habang nagbebenta ka. Kaya nga ni Angie kahapon, hindi man lang uma seconds lang daw umuupo siya. Uupo pa lang daw siya, may, may dumadating na. So kaya daw wala talagang time umupo ng matagal. Walang time na mag-cellphone, wala, wala at all. Halos talagang grabe, no? Kasi kahapon, pag nagte-text ako, hindi nababasa ni Angie eh. Sa, dahil, tsaka nung twenty-four, nung namili kami, pina-, tinatawagan ko pa yung anak ko, tinetext ko pa yung anak ko para sabihin lang kay Angie na basahin yung text ko dahil hindi yata napapansin niya kasi nga busy, no? So yon, maraming maraming salamat po. And wala po kasi ako ano, ito lang po yung masishare ko sa inyo. So thank you very much. Bye!